Mga ka-solar, tara, samahan niyo ako kasama ang aking buong pamilya sa pamamasyal sa magagandang lugar dito sa Pilipinas. Tara, samahan niyo ako dito sa HACJoy Ka-Solar Travel Vlog. Thanks Lord God for safe landing here at Bohol International Airport. Hello.
Okay na? Yep. Okay na, okay na.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Ito lang ako sa unahan. Sa unahan na lang ako. 250 lang yung arkila. Dalawang motor yung inaarkila ko. Kilala mo si ano?
Mas napupuno, mas mumamahal.
Si Motosikop?
Yes po, nakikita po namin siya.
Yung police?
Hindi po talaga yung as in close.
Mas napupuno, mas tumataas ang
Pero makikita lang
Saan pulis siya?
Sa Tagbilaran City po.
Ah, Tagbilaran. Malayo dito yun ano?
Malapit lang po. Nasa mga 25 minutes lang po.
At ilang minuto nga lang mula sa airport na aming unang nilapagan dito sa Bohol ay nakarating agad kami sa aming tutuluyan.
Pero baka mahuli tayo, walang helmet.
Malapit lang pala. At eto nga, nagbabaan na agad kami. Siyempre, hindi naman pagod sa biyahe kung hindi excited sa aming tutuluyan. Ano ba ang itsura dito?
Lord JC!
JC.
Tara.
Tara, tara.
Siyempre. Eh, ikaw muna, siyempre, ikaw may birthday. Tingnan, wait lang, wait lang. Siyempre, sige, pasok. Wait lang, wait lang. Ay, wait lang.
Happy birthday! Happy birthday! Pabigay na lang po. Happy birthday!
Lampas.
Kilig!
Unforgettable experience.
Oh my God! Oh my God! Ito pala.
Ano ate? Sarado na yung kainan. Layo.
Bakit sarado?
Natin.
May ganito pa?
Cotton candy.
Dito kami.
Paingin sa kabila.
Binuksan ko yung aircon. Yala. Yala!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
Kaya. Okay, kain na na!
At matapos nga namin kumain, wala kaming sinayang na oras, mga kasolar, at nagmotor agad kami upang alamin kung anong meron talaga dito sa tinatawag nilang sikat na sikat na Alona Beach, lalo na ngayong nightlife. Tara, explore natin itong lugar ng Bohol, Panglao, Alona Beach. Kung anong meron dito.
First night ride natin to sa Bohol.
At mapapansin nyo nga mga kasolar, medyo marami ring mga sasakyan dito kahit gabi na. At banda doon, marami ding foreigner naglalakad. At buhay na buhay ang mga ilaw dito. Nakikita nyo ba mga kasolar? Ayun, lagi silang magkasama. Para silang si B1 at si B2, si M at si J. My goodness, pati pala dito sa Bohol.
Ito pala yung pinaka ano. Uy, baka bawal.
Mga kasolar, sa lugar na ito, masasabi ko mas marami pa yata ang mga Pilipino. Joke, joke, joke. Mas marami pa ang mga foreigner kaysa mga Pilipino. Ang daming foreigner dito, iba-ibang lahi. Siyempre, iba-iba rin ang kanilang lengguwahe.
Pwede dito mag-park ng motor.
Ano ba? Yeah. Mahulog. Baka mahulog. Danger dyan, no? Danger. It's danger. So, it's gonna be sad. <laughs> Look at our, hindi tayo nakapang ano. <laughs> Hindi tayo nakapang ano. <laughs> Pang rider tayo eh.
Parang nga, tingnan natin kung magkano dito. Para next time natin. 1,200, 600 ang isa. Bali 600 isa dito per day. From 6 p.m. to 10 p.m. Dito.
Mga ka-solar, tara, samahan nyo ako na libutin itong Alona Beach Seaside.
Yes. Daddy, yung out.
Maaliwalas, maliwanag, at marami kang makikita. Iba't ibang uri ng hotel accommodation at syempre mga bar and restaurant at mga kainan.
Kasi, beach front.
Malinis dito mga ka-solar kahit gabi na, kahit maraming tao at ang daming mga foreigner.
Tingnan nga natin yung ano, sand, white sand.
Abijibiji, abidibidi,
Okay.
Alona Beach.
apata-pata.
Yung aming Alona.
Yaan ang kanilang mga sinasabi, hindi ko maintindihan.
Touchdown. Kaya lang, look at this.
Iba-iba. At syempre, nasa Bisaya kami, iba din dito ang salita ng mga Pilipino.
Maraming naglilinis nila to eh. Kaya nasa dagat kami.
Halos karamihan ay hindi ko rin naiintindihan dahil Tagalog ang aking lingwahe. Nakikita nyo naman dito, di ba? Ang dami.
Linis palang foreigner dito, no?
Kaya samahan nyo kami sa aming paglalakad-lakad dito sa Alona Beach.
Kahit meron dito.
Tara, at mamasyal na tayo dito sa Alona Beach, Panglao, Bohol.
Gabi pa eh, gabi pa.
Kung makalog yung gawa mo. Hindi yan naka-stabilize. Ma-stabilize mo. Tara, balik na tayo.
Tara na, balik na tayo. See that?
Ang daming tao, ang daming foreigner dun, oh.
Gusto nila yung ano, authentic tingnan. Yung hindi modern. Sawa na sila sa modern doon.
Daddy, meron nang nakalagay, oh. May naka-indicate na nasulat.
Sa Kebab Corner, walang tao.
Strictly no stand, Daddy. Wala naman, bawal naman pala.
Ang mahal naman. Ang mahal naman. Ang mahal ng ano nila, ano. Mga souvenir.
Magkano kaya? Tanong lang.
Huwag na. Saka na, pagkasama na natin sila. Pagkasama na natin sila, balik tayo. Bibidyoan lang po.
Magkano yung ganito? Tanong lang, magkano?
Kaning wood? Kuan, 200 ang wood.
200.
Ang
150 yun.
Green, green.
Thank you.
Ito sa taas. Oh.